Ako si Mariela A. Punla at ito ang aking output number four. Base sa kwento, ang Noli Me Tangere ay isang kwento tungkol sa pang-aapi, kaya gusto kong palitan ng pamagat na mas direktang sumasalamin sa tema nito. Ang ipapalit ko ay ang Sigaw ng Isang Bayan, Luha ng Pilipinas. Naisip ko ang pamagat na ito dahil ang pagsasama ng sigaw at luha ay nagpapakita ng dalawang magkasalungat ngunit magkaugnay na emosyon na sumasalamin sa karanasan ng mga Pilipino sa ilalim ng pananakop ng mga Kastila. Ang sigaw ay kumakatawan sa pag-aalsa, pagtutol at pagnanais ng pagbabago. Ito ang tinig ng mga taong ayaw ng pang-aapi. Ang luha naman ay sumisimbolo sa pagdurusa, kalungkutan at pagkawala. Ito ang refleksyon ng sakit at paghihirap na dinadanas ng ating bayan. Tapos dinagdag ko yung ang bayang Pilipinas bilang pagbibigay diin sa nasyonalismo at pagkamakabayan. Ipinapakita nito ang kwento ay hindi lamang tungkol sa mga individual na nagdurusa, kundi tungkol din sa buong bansa na lumalaban para sa kalayaan. For me, kapag ganito yung pamagat, mas madaling maintindihan ng mga mababasa yung mensahe, lalo na sa mga hindi pa gaanong pamilyar sa konteksto ng nobela. Mas direktang naipapahayag ng pamagat na ito ang pangunahing tema ng pang-aapi.